Sunog na naman, isang bumberong nahirapang huminga sa gitna ng pag-apula ng apoy sa Binondo. Habang sa Malate naman, isa ring bumbero ang rumesponde sa bahay niyang nadamay na pala sa sunog. Natong Frontline Report.
Naglalagablab na apoy at makapal na usok ang bumalot sa residential area na ito sa Barangay 724 sa Malate, Maynila. Pasado alas 10 kaninang umaga nang sumiklab ang sunog. Kumalat ang apoy sa mga magkakatabing bahay, maging ang bahay ng isang fire volunteer na damay.
Oo, sunog na yung kila JJ.
Pahirapan ng pag-apula sa apoy, lalo't na wala ng supply ng tubig ang hose ng mga bombero. Pagkabalik ng supply, agad binugahan ng tubig ang nagngangalit na apoy. Tumagal ng 2 oras bago tuluyang naapulang sunog. Aabot sa 40 bahay ang natupok, nasa 50 pamilya ang nawalan ng tirahan. Wala namang nasugatan pero inaalam pa ang mitsa ng apoy. Isang dating bilyaran naman ang natupok sa Barangay Santo Niño sa Marikina pasado alas 11 kagabi nang sumiklab ang apoy. Agad namang rumisponde ang mga bombero at naapula ang sunog ng alas 12:30 ng madaling araw. Wala namang nasaktan at inaalam pa ang sanhi ng apoy. Pahirapan din ang pag-apula sa sunog mula sa ikawalong palapag ng condominium na ito sa Camba Street sa Binondo, Manila kagabi. Panay karton at plastik ang nakaimbak sa condo unit kaya mabilis gumapang ang apoy. Sa tindi ng usok, nahirapan silang akyatin ang mismong unit. Umakyat pa sila sa katabing gusali para bombahan ng tubig ang unit. May isa ring fire volunteer ang nahirapang huminga.
Napatawag naman natin kaagad yung EMS natin. Andun ako nung nangyari yon. So nahila kaagad siya at na-treat naman agad ng EMS natin. Naitakbo na siya sa nearest hospital.
Dalawang bumbero ang nasugatan, umabot ng higit 7 oras bago idineklarang fire under control. Inaalam pa ang sanhi ng sunog at kung magkano ang pinsala. Sa Sampaloc, Manila naman, natupok ang barangay hall kaninang alas 5:30 ng umaga. Ayon sa mismong kapitana ng Barangay 575, ang unang palapag ng gusali ang nagsisilbing barangay hall habang sa second floor naman sila nakatira. Nagmula ang sunog sa bodega ng barangay hall. Mag-aalas 7 na ng umaga nang maapula ang apoy. Aabot sa 20,000 piso ang halaga ng pinsala. Inaalam pa ang mitsa ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.